Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kay Richard Gomez. Naging usap-usapan ngayon ng mga chismosa at mga marites ang tila pagbabago ng hitsura ni Richard Gomez. Na alam naman natin na si Richard Gomez ay nasa probinsya ng Ormoc. Sa totoo lang, maski anong kaguwapuhan mo pa, kung nasa bukid ka at magsasaka ka, abay mawawala ang kaguwapuhan mo. Di ba noong araw ang gwapong tingnan ni Gino Antonio, at nang umuwi siya sa probinsya nila at naging magsasaka, nag-iba na ang hitsura niya. Kasi hindi ka na nakakapag-ayos ng sarili mo, kasi nasa bukid ka na. Ito sa mga bashers ni Richard Gomez, subukan niyo umuwi sa probinsya niyo, sinisiguro ko sa inyo after one month mag-iiba na ang hitsura niyo pati balat. Ayon sa usap-usapan, pinuna ng writer at dating director si Leyte Congressman Richard Gomez dahil mukha raw napabayaan na nito ang sarili at nawala na ang kaguwapuhan. Sa post ni Ronaldo Carballo sa Facebook, ipinakita nito ang isang larawan ni Richard kung saan mukha itong haggard at mahaba ang buhok. Ganito na ba talaga ang itsura ni Richard Gomez now at 58? Parang masyado naman niyang in-internalized ang kanyang pagiging farmer at politiko sa probinsya. Hindi man lang makapagpa-haircut, ayon kay Carbolo. Nako, kung hindi sana siya nagpolitiko, aktibo pa rin sana siyang leading man sa TV at pelikula at magandang lalaki pa rin siya hanggang ngayon. Nakakamiss ang kaibigang aktor at nag-iisang Adonis ng pelikulang Pilipino, dagdag pa nito. Sa comment section, sinabi pa ni Carbolo na hindi naman masama kung medyo lumaki ang tiyan ng aktor pero hindi pa rin ito dapat pinababayaan ang kanyang hitsura kung saan magmumukha ng gosgosin. Okay lang kung medyo tumambok ang tiyan, wag lang pabayaan ang sarili na mukhang gasgasan o very untidy. Hindi naman komo di na siya naga-artista pababayaan na niya ang looks niya na pwede pa naman i-maintain, say pa ni Carbolo. Pinuna rin nito si Ormoc City Mayor Lucy Torres bilang may bahay ni Goma. Sana as a wife, inaalagaan at minomonitor din ni Lucy ang itsura ni Gomes, magpa-haircut man lang, say pa ni Carbolo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.